Noong una kong humawak ng isang malaki at blangkong papel, para akong nakatingin sa isang mundo na wala pang kasaysayan. Walang linya, walang hugis, walang direksyon, puro posibilidad lamang. At doon nagsimula ang kaba at pananabik dahil alam kong anumang ilagay ko rito ay magiging bahagi ng isang mas malaking kwento na ako lamang ang makakagawa. Ang unang guhit ay laging mahirap, parang unang hakbang sa isang mahaba at hindi pa sigurado ang patutunguhan. Ngunit sa sandaling nailatag ko ang unang linya, unti-unting nawala ang pangamba. Nagsimulang gumalaw ang aking kamay na parang may sariling isip. Pinapanday ang bawat kurba, bawat sulok, at bawat espasyo na dati ay wala lamang saysay. Natutunan ko na sa malakihang likhang sining, hindi pwedeng puro sigurado at planado. May mga pagkakataon na kailangan mag-improvise, magbago ng direksyon at yakapin ang mga hindi inaasahang resulta. Dito ko unang naunawaan na sa sining at sa buhay, hindi laging malinaw ang kabuuan larawan mula sa simula. Habang lumalaki ang sakop ng aking iginuguhit, lumalaki rin ang pang-unawa ko sa sarili kong pasensya. Hindi pala sapat ang talento lamang, kailangan ng tiyaga, oras at dedikasyon para buuin ang isang bagay na karapat-dapat ipagmalaki. Sa bawat pahinga at pagbabalik, natutunan kong mahalaga rin ang pagbibigay ng espasyo sa sarili para magmuni-muni. Dumating din ang sandali ng pagkadismaya. May mga bahagi ng aking gawa na pakiramdam ko'y hindi akma. May mga detalye na tila nakakasira sa kabuuan. Ngunit dito ko nakita ang lakas ng pagtanggap na hindi lahat ng pagkakamali ay kailangang itama. Dahil minsan, iyon ang nagbibigay ng kakaibang karakter sa isang obra. Bawat stroke ay naging piraso ng isang mas malawak na larawan. Sa una, tila walang koneksyon ang bawat guhit. Ngunit habang tumatagal, nagsimulang magtagpo ang lahat. Parang buhay din na kahit tila hiwa-hiwalay ang mga karanasan natin, sa bandang huli, iisa pala ang hinahabi nilang kwento. Sa laki ng papel na ginamit ko, natuto akong tingnan ang maliliit na detalye at ang kabuuan ng sabay. Kung masyado akong mag-focus sa isang sulok, nawawala ang balanse. Kung puro kabuuan lang ang tinitingnan ko, nawawala ang lalim. Ito ay paalala na sa buhay, mahalaga ang parehong perspektibo, ang malapit at malayo. Nauunawaan ko rin na hindi ko kontrolado kung paano tatanggapin ng tao ang aking gawa. May magmamahal dito, may babalewalain ito at may huhusgahan ito. Pero sa huli, mas mahalaga kung paano ko tinanggap at minahal ang sarili kong nilikha. Sapagkat ang tunay na halaga ng sining ay hindi nasusukat sa palakpak, kundi sa damdaming inilagay mo rito.
Ang aking unang malakihang obra ay nagturo sa akin na ang takot ay hindi kaaway. Ito ay tanda na mahalaga sa iyo ang ginagawa mo. At kung mahalaga ito sa iyo, mas lalo mo itong pagbubuhusan ng puso at kaluluwa hanggang maging totoo itong bahagi ng iyong pagkatao. Sa huli, natutunan ko na ang bawat guhit, bawat patak ng tinta at bawat pahina ng papel ay tulad ng bawat araw sa ating buhay, hindi na mauulit. Kaya't kung bibigyan ka ng pagkakataon na lumikha, gawin mo ito ng may tapang, pagmamahal at walang takot. Dahil tulad ng aking unang malakihang likhang sining, baka ito rin ang magiging patunay na minsan, sapat na ang magsimula para matuklasan ang mas malaki at mas makulay na bersyon ng iyong sarili.